Isang personal na tagumpay para kay Hidilyn Diaz ang 2025 Palarong Pambansa sa Ilocos Norte dahil sa pagbabalik ng weightlifting at mas lalo pa itong naging makabuluhan nang manalo ang kanyang pamangkin na si Matthew Diaz ng unang ginto sa nasabing sport. Gayunpaman, iginiit ni Hidilyn na mahaba pa ang landas para muling maisama bilang regular sport ang weightlifting sa palaro. Sa kasalukuyan, ito ay demonstration sport lamang kaya hindi pa isinasama ang mga medalya sa opisyal na tally. Buo ang loob ni Hidilyn na hikayatin ang DepEd at mga LGU upang palaganapin ang weightlifting sa lahat ng rehiyon at mabigyang linaw ang isyung delikado umano ito. Tiwala siya na sa tamang kaalaman, programa at suporta ay lalago pa ang sport sa grassroots level. Hindi lang ito tungkol sa buhat, kundi sa tamang pundasyon, ani Diaz. Paano natin mas mapapalaganap at masusuportahan ang mga emerging sports tulad ng weightlifting sa mga paaralan at komunidad?
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.